Okay guys, so tapos na tayo dito sa Deca Project, no? Yung small project natin dito ng mga interior works. So gusto ko ipakita sa inyo yung uh, finished product ng mga ginawa natin dito. So, yun nga, pasok tayo. So yung ginawa natin dito, explain lang natin isa-isa. Itong cove ceiling ginawa natin yan. Yan, may ilaw na rin yan. Ito nga pala, magdagdag tayo ng isang surface light doon. Tapos, yan, yung ating tricolor na pin lights. Yan, square na pin lights, no? Then, yung ating T V cabinet, ito, ganda ng pagkakabanat niyan. Yung varnish niya, no? Yan, no? So, ano to, ah, uh, ito yung kanyang ano, no? Soft close yan. Ano niya, kailangan tulong ng konti. Yun. Soft close yung ating T V cabinet. So, T V na lang yung kulang. <laughs> Okay na. So, ito naman yung ating uh, design, no? Transition ng ating uh, living na ceiling, living area ceiling to dining area. So, meron tayong transition sa gitna. Ito yon yung ating pinaka nagdi-divide sa dalawa. So, ang ganda ng kinalabasan niya, mga kabahay, lalong-lalo na yung kulay. So, hindi mo akalain na dati lamang siyang plywood o plyboard. Nung, nung bare pa siya, nakita nyo sa video natin yan. Bare plyboard lang yan. Ngayon, uh, kung titingnan mo siya, medyo nag, nagmukha na siyang parang expensive wood. O para siyang solid wood slab, no? Ang ganda ng pagkakakulay ng stain ng ginawa natin. Ayan nga yung kinalabasan niya, no? So, pakita ko sa inyo. So, ayan siya. So, abangan niyo sa Amaya kasi kamukha niya ito. At, uh, ganito rin ang gagawin natin. Pero, maganda yung kasi mas malaki siya. No, parang ito yung small version. Yung aspi niya, bali, pakita ko sa inyo yung detalye kasi nung nakaraan, malabo yung ating camera. So, ayan yung kanyang detalye ng kanyang aspi na ginawa natin dyan. So, ganyan siya, no? So, ayun. Ayos siya. Ayan. Tapos ito, oh, nagmukha siyang W P C, parang ganyan. Ginawa natin, no? Uh, kagandahan nito, uh, kahit na tayo lang gumawa, parang nagmukhang W P C. Kagandahan lang yan. Yung size na gusto natin makukuha natin, no, malalapad yung ginamit. Tulad nito, malalapad yung ginamit natin dito. Uh, two inches yan. No? Kung gusto nyo ng one by one, meron din, pwede rin. one half, pwede rin. So, kayo masusunod pagdating sa mga ganyan. And then, o nga pala, mapapansin nyo, no? Meron tayong ilaw na nilagay dito. Tapos, meron tayong cove light. Yun. Alright. Dito naman, nilagay din natin itong ilaw na to. Itong pendant light para sa dining, no? At meron din tayong tambol na merong apat na pin lights. So, pwede natin yan sindihan.
Yan. Okay, ganda. And then, dito naman sa part ng hagdan, ang ginawa natin dito is kamukha nung kila Ma'am Nicole. Ito naman yung stair railing natin dyan, no? Meron tayong railing dyan para safety, hindi mahuhulog, syempre. Dati kasi wala yan. Then sa ibaba niya, syempre, hindi mawawala yung ating, sandali, nakaano lang to. Push, push to open nga ba lang. Hindi mawawala yung ating understair cabinet, no? So marami na tayong ginawang understair cabinet, lalo na dito sa Deca. Hindi ko na matandaan kung pang ilan na to. <laughs> Pero, you know, masasabi natin na dito sa Deca, uh, trademark natin yan na medyo nakilala dito yung understair cabinet natin, o understair storage. Marami, iba-iba rin yung design. Tulad nito is push to open yung pinto. Meron din tayong uh, drawer type. No, sa mga sumusubaybay sa atin, marami na tayong ginawa nito. Sa mga bago naman is panoorin nyo yung mga video natin sa paggawa nito. Marami na tayong ginawa nito, no? So push to open yan, bubukas siya, white lang siya sa loob. Ayun yung ating wine rack. So may black, black, black label na doon, no? Yes. <laughs> Tapos siyempre may mga wine glasses dito na okay na dyan. So ito yung ginamit natin na push to open latch, no? So napakaganda nitong push to open latch kasi four, four centimeters yung kanyang uh, naka uh, labas. Sa iba is two centimeters lang, no? So yun nga, push to open latch ang tawag doon kung may magtatanong lang. And then pag isa sa magnetic yan, no, no, nagmagnet siya, narinig nyo. Pupush ko lang uli yan. No? So ayan. Push to open latch yan. Push to open latch yan. So ayun ang itsura niya, no? Yan, maangas yan. So dito, nandito tayo sa living at dining. So punta naman tayo dito sa ginawa rin natin C R. So tayo rito. Ito nga pala yung sinabi ko dati na natural color lang dapat. Pero kasi uh, magiging O P siya kaya hinawig ko na lang doon. Yan, para hindi naman siya O P yung kulay niya. Hindi naman siya yun lang yung ano. May nagsabi din na hindi daw nagtugma yung kanilang linya ng tile natin sa wall. Hindi po talaga magtutugma yun kasi kailangan pareho silang buo katulad nito. Eh may tabasan na yan eh. Kasi kahit anong gawin natin na layout dyan, mag, hindi sila magtutugma. Kahit buuin pa natin doon dito sa kabila, hindi naman din siya magtutugma. So yun ang paliwanag dyan mga kabahay. Natabas kasi yung tiles na yon, kaya hindi sila nagtagpo. Pinagtagpo sila pero hindi sila tinadhana. Ganon, ganon ang ano ng mga kabahay. <laughs> Ito naman yung ating uh, ano tawag dito, vanity cabinet, no? Sa meron tayong uh, parang basin type yon. Basin type na lavatory. Working na yan. Ayan, tapos ayan yung may mirror. Tapos yung kanyang cabinet, no? Double purpose yan. And then, toilet, pinalitan din natin. Then, yung floor tile. Tapos ceiling. Yan yung, nagpalit din tayo ng ilaw dyan. So, ayan na yung C R. Yun, no? Mapapansin nyo yung tsura dati niya.
Pangit ngayon, maganda na. <laughs> Alright. So, dito na tayo sa kitchen. So, ito yung kitchen na sinasabi sa inyo nung una na pinagpraktisan. Kasi hindi masara yung mga pinto, uh, kabit-kabit ang hindi pantay-pantay ang pagkakatabas ng mga ano, plywood. So, ngayon, ito na siya. Maganda na siya, no, mga kabahay. Malinis na, white. Color white. So, ito yung, ito yung pantry. Itong mahaba na to, pantry yan. No? So, hindi pa masyado nalagyan ng gamit. Pero yung iba meron na. And then, sa baba, meron tayong pull-out basket dyan. Ayan, ganyan siya. Ayan, oh, ganda. Organized na. Meron na silang ano doon. Ay. <laughs> Tapos, ito yung ano natin. Ayan, ginawa natin. Ayan, push to open. Ayan, yun. Soft close din yung ating drawer dyan. Mamaya natin naayusin yan. And then, mapapansin niyo, ginamit natin mga handle. Maganda, malinis. Uh, minimalist, no? Hindi, hindi na ako gumagamit ng mga nakalitaw dito kasi baka sumabit ka pa doon pagka ano, bumangga sa'yo dito sa ibaba, no? So, may papakita rin ako sa inyo yun, na solusyon sa mga corner door. Ayan, ang naisip naming solusyon dito is ganito, no? Pakita ko sa inyo mga bahay. Pagka corner door. Ayan. So, may hinges na tayo doon. Ayan, no? May hinges na tayo dyan. Kasi, pagka dito lang ang bukas, hindi mo maaabot yun doon. Pag dito naman, hindi mo rin maaabot yun doon. So, nag-come up tayo sa solusyon na to para pagka open ng door is kuha, uh, abot mo lahat yung doon sa may area sa loob. So, tingnan nyo mga kabahay na. Ayan, soft to open yan. Ay, soft close pala. <laughs> Ayan. Ayan, oh. Di ba? Yan yung corner door natin. So, ayan na yung ating base cabinet. At dito yung ating hanging cabinet. Okay na yan. Tiniles din natin to. Buti nakahanap tayo nito sa sa builders. No? Dating tiles nito is one layer lang. So, ito second layer na paikot. Ayan, tayo na rin yung gumawa dyan. So, yun lang yung ginawa natin dito mga kabahay. Hindi ko napapakita yung sa taas kasi nagsiling lang naman kami doon at nagpintura. At dito, dito lang tayo banda sa may part ng hagdan yan. Tapos nag-repair din tayo niyan kasi gumagalaw dati yan. Tapos kinulayan na natin railing na yan. No? So, yun. Buksan natin yung pin light dito. Yun na lahat yung ginawa natin mga kabahay. Okay, so buksan muna natin pin light dito. Ay, mali pala ako. So, tricolor din yung cove light natin, no? <coughs> At, yun. Yung ating ano, yung ating pin light is tricolor din yan. Pero mas maganda pag warm, di ba? Kasi white na tayo sa gitna. Alright? Yan. So, yun lang mga kabahay. At uh, sana subaybayan nyo pa yung mga ibang vlog natin. Finishing na rin tayo sa Amaya. Abangan nyo yun. Napakaganda rin, no, pagka natapos na natin. So, salamat sa panonood.